Laban sa ring, laban nila Haney at Garcia. Sinisisi ni Devin Haney ang kontrobersyal na gawi sa social media ni Ryan Garcia sa pagbaba ng benta ng tiket para sa kanilang nalalapit na laban para sa WBC Super Lightweight World Title.
Kabayan, Basta Sports, J. Melo.
Buster Sports, J Melo.
Thank you.
Buster Sports, J Melo.
Thank you. Welcome to our daily dose of boxing videos.
Gayunpaman, binabanggit ni Haney ang pagbabago habang ang presensya ni Garcia sa New York ay nagtutulak ng mas mataas na interes. Nakatakdang gawin sa Sabado, ika-20 ng Abril, sa Barclays Center, ang laban ay magbibigay diin sa isang DAZN pay-per-view event. Binabatikos ni Haney, na may 31-0 na record, ang mga kilos ni Garcia, na, anya, nagdudulot ng pagdududa sa pagiging lehitimo ng laban.
Sa media workout ni Garcia sa Dallas, siya ay nagturo kay Haney sa mabagal na pagbenta ng tiket, nagdulot ng mas matinding tensyon. Pinananatili ni Haney na ang pagdating ni Garcia sa New York ay nagbigay katiyakan sa mga fan at nagpataas sa pagbili ng tiket, binabalewala ang mga naunang pag-aalinlangan. Kahit na may patuloy na abala sa social media si Garcia, nananatiling nakatuon si Haney sa nalalapit na laban na nagpapakita ng hindi tiyak na kilos ni Garcia. Sa pagtaas ng pag-aasam, ang laban sa pagitan ng atleta na si Haney at ng impluwensya sa social media ni Garcia ay nangangako ng isang nakabibiglang labanan. Sa parehong edad na 25 taon ang mga manlalaban, ang laban ay nagpapakita ng isang pagtutunggali ng kasanayan, personalidad, at kontrobersya sa malaking entablado ng boxing.
Basta Sports, J Melo. Basta Sports, J Melo.
Basta Sports, J Melo.
That's what I follow. Basta Sports, J Melo.
Kabayan, thanks for watching. Don't forget to like, comment, and subscribe to this channel.